Ang paliparan ng Tacloban ay isa sa mga pinakamataong paliparan sa labas ng Maynila. Ito ay may flight galing at papuntang Maynila at Cebu araw-araw. Galing Maynila, isang oras lamang ay mararating mo na ang Tacloban na siyang sentro ng gobyerno, edukasyon, kalakalan at kultura sa Eastern Visayas. Maraming pangyayari sa kasaysayan ang unang naganap sa Eastern Visayas. Ilan dito ay ang pagiging pinakaunang lugar kung saan dumayo ang mga Espanyol at ang pinakaunang recorded Catholic Mass sa bansa. Ang Tacloban na kapital ng rehiyon ay patuloy na gumagawa ng kasaysayan katulad ng pagiging pinakaunang lungsod na tawaging Highly Urbanized City or H U C sa rehiyon. Ang Tacloban ay umunlad sa isang baryo ng mga mangingisda sa Basey, Samar. Hango ang salitang Tacloban sa salitang taklob na isang basket para sa panghuhuli ng mga alimango, isda, at hipon. Ang bayang ito ay naging malaking sentro ng kalakalan noong eighteenth century at ito pa rin ay sentro ng kalakalan ngayon. Dinadala ng mga malalaking barko at mga maliliit na bangka ng mga mangingisda ang kanilang mga paninda sa palengke ng Tacloban kung saan makakahanap ka ng iba't ibang uri ng preskong seafood. Sinusundan ang yapak ng kanyang ama, ang mayor ng Tacloban na si Mayor Alfred S. Romualdez ay patuloy na bumubuo ng maunlad at progresibong Bilang sentro ng rehiyon, matatagpuan sa Tacloban ang mga lokal at rehiyonal na opisina ng pamahalaan.
Tacloban City is the center of the region. All the regional offices are located here, so it's quite convenient for people. And, um, as the road network even improves throughout the region, you know, our local economy definitely improves. It's the first highly urbanized city in Eastern Visayas. We just became a highly urbanized city last December of two thousand eight. Being that, you know, there's a lot of preparation being made now in our city planning because we can see the influx of people is growing very fast. We are preparing and, uh, we are anticipating really a tremendous growth in population. We also have, uh, several universities here, and the hospitals also are here. Uh, financial institutions, the banks are also here. So we have a lot of business activity here in the region.
Matatagpuan din dito ang ilang tanyag na unibersidad sa rehiyon, katulad ng Unibersidad ng Pilipinas Visayas at Eastern Visayas State University.
Pinagmamalaki rin ng Tacloban ang National Maritime Polytechnic, isa sa mga pinakamagaling na maritime training center sa bansa. Para panatilihing updated ang mga estudyante sa pinakabagong international standards at practices, at para makalikha ng world-class seafarers, ang training center na ito ay binubuo ng iba't ibang state-of-the-art technologies at masasabing patuloy na umuunlad ang Tacloban dahil sa pasilidad na mayroon ang lungsod na ito. Tulad ng bagong bukas ng mga mall at shopping centers katulad ng Robinsons Place Tacloban at Gaisano. Para naman malibang, dumadalo ang mga Taclobano sa Tacloban City Convention Center o mas kilalang Astrodome, kung saan nagtatanghal ang mga lokal at international na artista. Sa tapat naman ng Astrodome na humaharap ng Cancabato Bay ay ang Balyuan Complex. Sa Waray-Waray, ang Balyuan ay ang pagpapalitan. Sa site na ito, isinasagawa ang sinaunang ritual ng pagpapalitan ng imahe ng Santo Niño sa pagitan ng Basey, Samar at Tacloban City. Sa ngayon, pinapanatili ang site na ito para sa iba't ibang tradisyonal at kultural na selebrasyon tulad ng Sangyaw na ginaganap tuwing Hunyo taon-taon.
And other cultural presentations.
Sa paglilibot sa Tacloban, makakakita ka pa rin ng ilang lumang gusali na pinapanatili ayon sa kanilang old-fashioned glory. Ilan sa mga lumang gusali ay ang Price Mansion na bahay ng isang dating dakilang Amerikanong negosyante na si Walter Scott Price. Noong panahon ng pangalawang pandaigdigang digmaan, ito rin ang naging headquarters ni General Douglas MacArthur. Ngayon, ang Price Mansion ay pag-aari ng isang college insurance plan at nagsisilbing museo ng MacArthur Memorabilia. Ilang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas ay nakapreserba bilang mga imahe, artifacts, dokumento, sulat at muebles na gawa sa orihinal na materyal na pinipreserba para sa otentisidad ay matatagpuan din sa Price Mansion. Isa pang gusali na naglalarawan ng nakaraan ay ang tanyag na Hotel Alejandro na itinayo noong nineteen thirty-two. Ang bahay na ito ay dating tanyag sa handog ng pananghalian o luncheon at dinner parties at saka bilang asilo ng mga pamilya noong panahon ng digmaan. Nakatayo pa rin hanggang ngayon, ang hotel ay pinalawak upang mapagkasya ang kanilang mga panauhin habang pinapanatili ang sentido ng kasaysayan. Bilang masiglang paalaala ng mga buhay na isinalba at sinakripisyo, matatagpuan sa koridor ng hotel ang isang pader na puno ng daan-daang imahe na nagpapakita ng masalimuot na pangyayari na naganap sa Leyte noong panahon ng World War Two.
Matatagpuan din sa Tacloban ang Redonia Residence na naging opisyal na tirahan ni Pangulong Sergio Osmeña noong panahon ng Commonwealth at ang Provincial Capitol na may engrandeng makalumang arkitektura na itinayo noong nineteen eighty-four. Isa sa mga katangi-tanging gusali sa Tacloban ay ang Santo Niño Heritage Museum. Ito ang repositoryo ng mga obrang maestrang sining gaya ng rare carvings of ivory, paintings, sculpture figures at icon, at rare books na galing sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang imahe ng Banal na Sanggol ng Prague o ang Santo Niño ay nakalagay sa altar sa gitna ng kapilya sa unang palapag ng gusali. Ang banig na yari sa dikog na galing Basey Samar ay nakapalibot sa loob at labas ng pader ng gusali. Mayroon ding grand ballroom, chandelier at mga silid na may motif na kumakatawan sa iba't ibang rehiyon ng bansa tulad ng Muslim at Igorot na silid, silid na puno ng paru-paro, coconut-inspired na silid, silid na puno ng mga shell, at sinaunang uri ng silid na nagpapakita ng malikhaing bahagi ng dating First Lady Imelda Marcos na buhat sa Tacloban. Karamihan sa mga rare items ay regalo sa presidential couple galing sa ilang puno ng estado at mga royal couples na bumibisita ng Pilipinas. Sa pagbisita sa Tacloban, hindi mo maiwasang mapansin ang napakaraming kortadura ng mga makabuluhang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas at ang mga personalidad. Ang Leyte Landing Memorial sa Red Beach, Palo na sampung kilometro ang layo sa syudad ay ang lugar kung saan dumaong ang puwersa ng mga Amerikano na pinamumunuan ni General Douglas MacArthur. Ang mga rebulto ng mga nasasabing Amerikano ay nakatayo sa isang maliit na look na may one point five times ang laki kaysa sa normal na tao. Ang San Juanico Bridge ay ang pinakamahabang tulay ng Pilipinas na may habang dalawang kilometro. Tinatawid nito ang San Juanico Strait na tumutulay sa isla ng Samar at Leyte. Kilala din ito bilang Marcos Bridge na sinasabing regalo at testimonya ng pag-ibig ng Presidente ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos sa unang ginang Imelda na taga-Leyte. Nananatili ang Tacloban bilang isang lugar kung saan nagtatagpo ang kultura galing sa iba't ibang bahagi ng bansa at ng mundo. Ito ay malinaw na makikita sa lokal na pagkain ng Tacloban kung saan makakahanap ka ng isa sa mga pinakamasarap na lokal at internasyonal na luto. Ang Timor Romano ay isang lechonan sa Tacloban na kilala sa kanilang lechon de leche na may halong espesyal na mga panlasa. Nako, napakamasarap at malutong pa ang balat. Kung gusto mo naman matikman ang lahat ng masarap na pagkain sa Tacloban, pumunta ka sa Stephanie's Smokehouse kung saan sa halaga ng two hundred pesos ay matitikman mo na ang lahat ng masarap na pagkain sa kanilang Eat All You Can. Hindi lang murang pagkain dito, sigurado ka pang presko at masarap ito.
Sa Ocho Seafood and Grill naman matatagpuan ang pinakamasarap na seafood dishes. Dito ikaw ang pipili ng seafood na gusto mo at kung ano ang luto nito. Ilan sa mga specialty ng Ocho ay ang sinigang na miso, sarad, isang lokal na seafood delicacy, at ang purbidang kangkong, ang ginataang at maanghang bersyon ng kangkong at marami pang iba. Hindi lang puro local na pagkain ang mahahanap mo sa Tacloban. Sa Giuseppe's ay makakahanap ka ng authentic na Italian na pagkain. Ang may-ari ng Giuseppe's ay isang Italiano na nakapag-asawa ng isang Pinay. Karamihan sa mga sangkap ng pagkain ay ini-import pa galing Italia. Ngunit paminsan nag-eeksperimento ang may-ari at inaayon ang pagkain ayon sa panlasa ng mga Pinoy. Katulad na lamang ng focaccia bread na may kesong puti. At syempre, hindi kumpleto ang paglalakbay mo kung hindi ka nakatikim ng local delicacies ng Tacloban. Ang pinakamasarap ay ang binagol na mula sa lamang lupa na tinatawag na talyan. Ito ay dinurog at hinubog sa bao at niluto sa tin oven ng walong oras. Masarap din ang lokal na bersyon ng suman na tinatawag na moron. Ito ay mula sa giniling na pilit at gatas ng niyog na hinaluan ng dark chocolate at mani. Ang rokas naman ay isang semi-sweet na cookies na paborito ng mga Taclobanons. Kaya sa mga manonood, halina at makita mo ang ganda ng Tacloban!